Yan. Dito tayo guys. I-video natin yung ano, mga baka nila dito sa Texas, sa area namin. Pinapakawalan lang sila guys. May mga bakod lang na wire. Mga ganyan, no? Wire lang yung bakod. Tapos tingnan natin. Baba natin yung yan oh. Yan yung mga ano nila guys, mga baka nila. Hindi mga toro guys. Pero napakasarap ng steak ng baka nito guys. Mga ganyan lang itim guys. Mga Angus yata to guys kung hindi ako nagkakamali. Pero sure ako hindi ito. So, ngayon guys, nag-request yung kaibigan natin na ano daw yung bakod dito sa ano, sa sa mga bakahan dito. So yung yung bakod ng mga bakahan dito guys, ano lang, wire. Ano? Mga wire yan guys, may kuryente yan. Yung ganyan. Tapos yan, pa paikot yan. Doon. Hanggang doon lahat. Tapos ganito yung klase ng mga baka nila guys. Hindi mga turo guys. Hindi mga turo yung baka nila, mga ganito. Mga itim. Mga itim na ganyan. Yan. Ano lang yan guys, pinapakawalan lang yan. Kumakain lang yan sila ng damo na walang nagbabantay. Yan oh. Ang lawak nitong area nila guys. Nandun pa yung ibang baka guys ay. Mga ganyan lang yung baka nila guys. Tapos yung bakod guys, mga ganito lang. May ano yan guys, may may insulation yan dito guys. May insulation yan. Yan, so yan lang muna guys. Ayos. Yan yung mga baka nila guys oh. Binuhian ra guys. Gikan diha ngadto. Ano?